Hiwa tayo ng sangkaterbang sibuyas. Ayan, dami. Tips ko para pag painiwan kayo ng jowa nyo, asawa nyo, iiyak kayo, di ba? Pero mas malala, pag naghiwa kayo ng sibuyas, na wala namang dahilan, naghihiwa lang kayo, iiyak, iiyak kayo. Para hindi kayo maluha sa paghiwa ng sibuyas, ito gawin nyo. Balatan nyo, tapos ibabad nyo kasi tayo mga OFW, lalo na sa Middle East. Lalo na sa Middle East, ay marami tayong hinihiwang sibuyas, lalo na pag Ramadan, di ba? Tapos naiiyak na lang tayo. Ang gawin nyo, balatan nyo muna siya, tapos ibababad nyo sa tubig. Mas maganda nga ilagay sa ref eh. Mas maganda malamig na tubig yung ilagay nyo para hindi kayo maiyak. Lalo na pag marami kang hinihiwa. Tulad nito, may ano mamaya, kung yan, naiiyak na ako. Nagbabalat pa lang ako, naiyak na ako. Ano pa kaya kung maghihiwa na ako? Di ba? Nilalagay ko siya sa tubig. Bababad ko siya mga ilang minuto. 15 minutes, 5 minutes. Para paghiwa ko, hindi siya nakakaluha. Ganun ang ginagawa ko. O, di ba? Yan. Dami kong hinihiwang sibuyas ngayon kasi ang dami namin lulutuin. Daming bisita. Ako lang. Diba? Yan. Ganun lang ang ating gagawin. Tubig. Marami kasi akong hiwain sibuyas. Ganyan yan para hindi ako magluluha. Para hindi ako magluluha, binababad ko siya sa tubig. Minsan, nilalagay ko siya sa ref. Kasi mahirap maghiwa ng sibuyas, talaga nakakaiyak. Parang ano, mas mahirap pa pag iniwan ka ng boyfriend mo, mga asawa niyo, mga mahal-mahal niyo sa buhay, o, di ba? Yan, mamaya hihiwain ko yan habang may ginagawa pa ako. Okay.